Bibili tayong kiluhan para sa ating uh, pagbebenta ng lansones. Yan.
Ano kaya mo na?
Di na. Halaga isang daan nga daw.
Ah.
Ah. Gagamitin natin sa ating uh, pagtitinda ng lansones. Yan. Bumili na tayo ng bagong timbangan. Okay. At gawa na yung ating bagong timbangan para sa ating uh, forty box na lansones galing Mindoro. Uh, binababa na. Eto na. Ay, Josie mo, baka makaligtaan. Yan, karga na. Grabe. forty-eight box. Nasa akin ay anim.
Dalawang kilo ate? Ano?
Nakakailang box na tayo. Dali naman natin ito kay Nati Cecil at sa B P L O. Binaba natin dito sa B F P. Tuloy yung pagkikilo ng aking mahal na asawa. At dadating lang natin, deliver tayo sa
Nagpapalit ako kay ate ng ano, tatlong daang
City Hall. Yan. Yan pa ang ating ubusin. Okay. Laban.
B P L O?
Oo ah.
Na-delivera mo na?
Oo ah. Aba, naghahanap pa ng kilo mo.
Iba pa ang B... B...
Ay. So, yan. Dadalawang box na. Nandito tayo sa pantay. Yan.
Yan lang kasuklay eh.
Hindi nakakasuklay. Yeah, dito na uli kami. Kikilo na uli. Naubos na yung aming dala. Ilan dala namin yun? Dalawa sa taas, dalawa sa likod, dalawa sa harap. Walong box. Kay naman. Ayos. Ilan pa to? twenty pa to eh. Okay. Yeah. Yan, ten bar, third batch na. Sana maubos natin yung lahat ng uh, forty-seven box mula sa Mindoro. Yan, ganyan po ang pagtitinda ng lansones galing sa Mindoro. Deliver na sa mga bumibili. Tapos lang ulit namin magkilo. Yan ang ating kalaban. Pasa, tsaka basag. Yan.
Yan ang kalaban ng mga magpuprutas, oh. Pasa. Kaya naman, baka rin may dalawang kilo. Yan. Di-deliver na ulay. Kainain naman ah. Tayo pa.
Tapos niya, hihati mo na yung habit ka mga ito.
Lord, ubos na ulit yung aming uh, dala na apat na box.
Eh, naabot na ng itim. Eh, itong nandito. Pag na Tiyo.
Ah, may itim na din pero pwede pa.
Baka naman ando, parang ganito.
Yan. Ito na yung last batch. Last batch ng ating uh, forty-six box. Yan, last batch na to. Di-deliver na rin. Good morning. Ito yung natira doon sa ating uh, pambenta. Okay na. Maraming maraming salamat sa order ng ating lansones mula sa Mindoro. Ayan, ganyan pala. Meron tayo natutunan sa pagbebenta ng lansones. Hindi pala paramihan. Kailangan ng sigurado. Dahil uh, may lifespan ang lansones. Ayan, thank you, thank you.